Ayan oh, pating. Na ano ako, nalubat. Kaya, hindi nabuo kanina ang ano kuha. Tapos subong-subo yung ano, subong-subo yung ano, yung isda. Na may nanghihingi. Ay, ano yung kinain niya? Nilunok niya pa, oh. Sapi! Sapi! Nakita ko sapi. Sapi. Hawakan mo ganyan. <laughs> Laki. Ano? Temo, picturean kita. Baka kagatin ka, hawakan mo sa palikpik.
Laki.
<laughs> Wala na lang. Hindi kami kumakain yan. Ang taba niya, oh.
Laki nito.
Bigyan mo kami ng ano, ha. Ng ibang klaseng isda. Teka, teka. Bye-bye. Sige na, go na. Go. Go, go, go. Go. Go, go, go. Nanghina. Dali na. Alis na. Madulas ka. Hindi, ano rin yan. Bye-bye. Pingi na lang na ibang klaseng isda. Bye. Ang dami dyan, oh.
Kailangan siya.